Tata, shout out, shout out. Sinong isa shout out nyo? O, isa, ikaw, sino siya shout out mo?
Shout out mo, mama.
Nanay mo, tatay mo, ikaw, sino? Huwag kang nga nga nga.
Sabi mo, shout out po kapatid.
Shout out po. Dali, sabi, naka-video tayo. Shout out po kay...
Ay, ako dyan.
O, sino? Mama mo. Dali, sabi mo. Shout out.
Ikaw, ikaw, Andrew.
Okay, mama. Ikaw, sino?
Shout out po sa lahat.
Okay sa lahat. Ikaw. Ikaw, ikaw, sino? Kay mama mo, ikaw. Papa. O, ikaw naman.
Shout out na lang po kay Apo Rapitas, kay Apo.
Ay, yun. Ang galing, ang galing. Ang sinoutout niya po, ang Team Apo. O, sino pa? Sino pa? Habang ano, ah, mga, ah, mga guys, naghintay na tayo ngayon dito kung sino ang mananalo. Kung sino po ang makapagdala ng ating pinapahanap. Okay, cut lang natin, ikakat lang natin. Okay, mga ka-hunters, go, go, go! Sino kaya ang mananalo? Sino ang mananalo? May five hundred pesos. Okay, cut lang natin. Okay, mga ka-hunters, ito ang tumataginting by five hundred pesos.
Mama ako.
At ito po yung kung magkano po yung presyo ng Sito Classic Green Tea five hundred milliliters. five hundred pesos. Ikaw, ano? Gi, huwag mahiya. Ikaw.
Ako.
Oh.
Uy, mama.
Sabihin pangalan, Mama.
Mama Mahiling.
Ayun, si Mama Mylene.
Ako. Mama Tita Tintin.
Ayun, Mama Tita Tintin, shout out po sa inyo. Ikaw, sige, huwag mahiya, nakabidyo tayo. Para mamaya, o panoorin ninyo sa cellphone nyo. Ikaw, sino?
Mama Maymay.
Yun, Mama Maymay, shout out po sa'yo, Mama Maymay.
Tita ko muna. Tita, mama na.
Mm, okay, oh. Sino pa, sino pa?
Po, para sa lahat.
Okay, para sa lahat. Yun po ang sinabi niya.
Para kay Apo.
Yun, para kay Apo Chalyn. Ikaw. Dali, nag abang nakita tayo ng sinong darating.
Apo, yanig mo.
Okay, Apo Chalyn.
Shoutout po sa Team Apo.
Okay. Ayun, Team Apo. Okay, cut ulit natin para hindi umabang video. Okay, mga ka-hunters, mga ka-idol, wala pa rin pong dumarating. Ang ano natin is two. two, ano na po, two minutes and thirty-five seconds. Wala pa po. Abang-abang po tayo, mga ka-hunters. Okay. Hindi, kung sino yung nauna, siya na. Okay, may nanalo na. Ikot, ikot doon, ikot doon, ikot.
May nanalo na ho. At itatanong natin kung anong pangalan niyan. Ayan, igagaway mo. Okay, anong pangalan?
Kenji.
Okay, ayan po ha. Classic Green Tea. Ayan po, may nanalo na. Sino yung shoutout mo?
Si Ganggang nung. Shout, shout out kay Ganggang.
Sino pa?
Si Jig.
Sige.
Kasi si J.
Jay, sino? Sino Jay? Ikaw, sinong i-shoutout mo?
Shout out sa magulang ko yan. Sana magbago na kayo.
Ay, ayun! Gang, Jig, sino? Jig. Si
Shout out sa mga tumakbo. Solid.
Ayun, solid. Okay, okay. Uh, ito, iab diyan ka sa harap. Iabot natin. Magkano to?
Thread tanong.
thirty. O, gagawin na natin isang daan. Bali sixty. May, may sukli siyang forty. Yun po yung parang nag-tricycle siya. Okay, plus. Ito po yung limandaan. Pakihawak. Okay, okay. Okay, maraming salamat sa inyo. May nanalo na. Maraming maraming salamat. Sana oh, ah, paki ano na lang po ang ating mga video, paki-share, paki-follow para po marami pong mga kabataan ang makakapanood. At uh, yun nga oh, wala na, may nanalo na. Ah, uh, yung nga po sinasabi ko sa inyo, uh, gusto kong makatulong ka sa ganitong paraan lang. Uh, gusto kong mapasaya ang mga bata. Tama ba mga girls, boys? Okay. Oh, okay, bye-bye. Maraming maraming salamat po ako, si Apo Chalyn, Apo Eric. Magandang hapon. Puh! Bye-bye. Okay.